Ayan, so ganito yung daan natin, mga paps. Maputik siya. Tsaka malalim. Na malalim siya. Ayan. Kaya inayos natin yung daan. Tinabunan natin ng mga bato-bato, matigas na lupa. Ayan. Para mamaya pagka uwian, madali na siyang akyatin. Hindi tayo mahirapan. Ayan, so pinark ko muna yung motor dito. Ayan, pababa na tayo. Punta na tayo dun sa bahay. Okay. Ito, ganyan kataas yung aakyatin natin, mga paps, oh. Di ba? Okay. Ayan. Yun nga lang, hindi ko mabibidyohan kasi wala tayong holder. Yan, and medyo talagang madulas talaga. Kaya wala, hindi ko siya mabibidyohan pababa. Okay, tara, let's punta tayo dun sa bahay and mag-harvest tayo ng sitaw tsaka talong. Alright, okay.